Okay mga kaibigan, so kahapon nga po pinost po natin ang League of Destiny. Manny Pacquiao's MP Promotions presents. Ito nga pong League of Destiny para po yan sa mga upcoming amateur fighters or kahit po dun sa mga unlicensed ex-professional open daw po mga kaibigan. So inulan po tayo ng napakaraming inquiry, tanong ano sa atin pong page. Eh para po isahan na lang, eh dito ko na lang po ano no, gagawin sa atin pong content ngayon mga kaibigan. Ngayon po, ang katanungan, pwede ka bang makasali kapag ka ikaw ay mag-isa lang? SB, mag-isa lang ako, wala akong team. Pwede ba akong makasali? Ikinalulungkot ko po, kaya nga lamang po, ayon po sa aming meeting, ay kailangan po ay ikaw ay mayroong stable. So stable mo ang sasali para sa'yo. Alright? So maliwanag po yan. Kung ikaw po ay nagsosolo, alright, solo flight, eh kailangan mong makipag-coordinate sa isang stable at makiusap ka na baka kung pwede kunin ka nila ano at para dalhin mo ang kanilang team mga kaibigan. So, ito po ay magsisimula sa August 1 mga kaibigan. So marami pa po kayong buwan ng paghahanda para po dito sa League of Destiny mga kaibigan. So again, no, open sa lahat po ng amateur at sa mga hindi po lisensyadong dating professional boxers. Magmula po sa Luzon, Visayas at Mindanao, alright? So, 30 teams or stables na nagko-compose ng dalawang boksingero each division from minimum weight 105 pounds to 147 welterweight division. Thereby having a total of 22 boxers for each team. Okay, each team, each stable ay meron pong 22 boksingero. Elimination bouts will be double round robin format with the top boxers advancing to the quarterfinals, semifinals, and finals to determine the weight division champion. Elimination bout boxers are guaranteed to a minimum price of 5,000. O kahit elimination pa lang may 5,000. Malaki pa rin ano ho, mga kaibigan. And prize money guarantee increasing as fighter advances in the competition. Champions in each weight division is guaranteed a prize money of 500,000 pesos nakalagay dito. Pero nga po nung meeting namin, eh gusto pong ipa-increase ni Senator Manny to 1 million yung mananalo each division, magcha-champion each division. Plus, ang mga stable o yung stable po na pinakamaraming magkakampiyon o yung parang overall ay magkakaroon din po ng cash award. Yung training expenses, transportation, accommodation will be provided po by the tournament organizers. So ito mga kaibigan, Registration starts on May 15, pero meron na po mga pre-registration ngayon na may mga nagsubmit na po, nag-send na sa email, mga kaibigan. So yung email address po na gagamitin sa mga hindi po <laughs> nagbasa ng aking post, ito po, ayan, ipopost ko dyan. Yan po yung email address kung saan nyo po isi-send yung name po ng inyong stable sa kasabay ng mga pangalan ng inyong mga boksingero. Ang nakatalaga po dyan ay si Sir Jerry Garcia. Siya po ang itinalaga para sa scouting. Yung mga kasali po, siya din ang magiging bout director. So yan mga kaibigan, ano, sana po nagbigay po yan ng linaw. At kung dun sa mga independent fighters na gustong sumali, pwede naman, no? Siguro kung saan kayo pinakamalapit na stable, tanongin nyo kung mag-e-entry sila, tapos makiusap kayo na baka sakaling pwedeng isama yung pangalan niyo. So bago po tayo magpaalam, may i-share po ako sa inyong bagong app. Ito po yung PH Rich, mga kaibigan yan, no? PH Rich, mga idol. Bagong-bago po yan. Alam nyo na, kagaya nung isa. Bago yon, nung bago siya, nagpakitang gilas sa mga player, talagang lagi tayo panalo. So, i-share ko sa inyo kasi sayang naman, ano, mag-register lang kayo. Yung link nito, ipipin ko sa comment section. So, ito po mga kaibigan, no, nanalo na ako. 21K na po yung pera ko dyan. Yung the rest po ay winidraw ko na, mga kaibigan. So, ito po mga kaibigan, try natin. Oh. Laruin lang natin. Oh. Mine, syempre. Ayan, oh. So, ito, siguro, taya tayo ng mababa lang. 1K lang, 1K. Ayan, taya tayo 1K. Ayan, oh, 1K. So, laruin natin. Oh, ayan, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. So, yung 1K ko, naging magkano na yan? 1.6 na. Oh, tapos cash out mo. Yan. Ganun kadali yan kasi pag bago yung game, eh talagang mananalo, madali kang manalo. So, syempre, gamble responsibly lang. Ayan. So, yung link nito ipipin ko sa comment section. Download na kayo habang bago po. Nako. Ayan. So, SilverVoice TV, magandang araw po sa inyo lahat. Peace.